So, good morning. Maayong adlaw kanyang tanan. Dito naman sila sa ating mga lamesa sa cottage dahil nawala na nga ang ating mga shining, shimmering, splendid. Ayan, so kailangan na nilang i-varnish ulit ang ating mga furnitures, furnitures, mga upuan. Naglinis na rin sila ng mga table. Ginoo ko giliha man ano uno.
Ginawa ko sa Brazilian.
Ang ending ana mga garas-garas niya kay mo may kuan na nang kuano parang ginutaran o para ano mangitom-itom. So, tapos na po ang ating mga A-house. Ay, may dalawang A-houses na lang na ano, ready na ang ating mga barnis. Patuyuin lang tong ating mga table. Ito yung mga na-brush na ating A-house ay nalagyan na rin ng mga varnish. Yung dalawa na lang ang kulang. Naubusan kahapon. So ito, pag natuyo to, saka natin barnisan ulit. Ang problema kasi wala si Haring Araw. Asan ka na? Tag-araw ang peledo ko pero walang araw. Ah. Pag meron pang sobrang varnish. Pag nai sobrang varnish, apilo ni Buha. Ano ba? Sama to. Kahit mga ganun-ganun, brasan-brasan lang. Ay, ano sa Pug City sa ni Buo? Unya ba Pug City ni ba? Nang atop niya ba? Ang mga suga, mga akuan. Mga bukbok. Habang kami doon ay naglalaba. Ay, lapit ng fiesta, guys. Nakakapagod mag-prepare. Kung di magpe-fiesta, di kami maglilinis. Tres lang. Meron pa palang naubusan kahapon ng varnish. So as you can see, our furniture is now re renew, rebrand new.
Ah! Uyong! Trabaho! Kain-kain ka lang dyan eh. Kung kunwari ka pa eh. Sa'yo ilista yung coke ha? Ang tagal mo, animal ka. Gamitin ko yung video. So, let's eat saging with ginamos. Tapos ng trabaho. Lunch. Mm. So, mga trabahante ko, si Lingling, tsaka si Bimbo, tsaka si Donna, tsaka si Didilo, apat man talaga yun sila kasi wala na si Itching yung taga ano sa mga bedsheets na kasi mag-abroad yata. Ngayon, apat na yun sila.
Sa tindahan, si Donat tsaka si Jidilo, si Bimbo naman tsaka si Lingling. Maintenance dito. Mag-asawa tsaka magjowain sila. Tapos, yung putol yung kamay, pinsan ko, kaka-start lang two weeks ago. So, ang kaya ang linis-linis na ng farm kasi ang sipag nung pinsan ko na yon. Tapos yung mga lalaki nakikita nyo, yun yung mga barkada nila ni Bimbo na araw-araw na nandito. So, bawat trabaho, sila na gumagawa. Nag-aaral yung iba. Pinsan ko, si Dodong, saka si, ay pamangkin ko si Dodong, saka pinsan ko si Kiam. Dito yan sila, every week naman sila sinasahuran. Tapos may special akong ginagawa, kagaya niyan. Kahapon nag varnish sila, tsaka naglinis sila ng mga ano, binigyan ko sila ng dalawang libo. Hati-hati na lang sila. Si Lingling tsaka si Bimbo hindi na nagpapasahod. Kasi may sahod sila monthly eh. So kahapon sila ni Gigi, mga pinsan ko, nagpa five hundred sila. May natira, may natira pa ngayon na babarnisan. Nagdagay ko na isang libo kasi anim na sila eh. Anim yata sila. Bali three thousand. Yan yung ginagawa ko lagi. Pag may pumupunta dito, tapos pag may pinapagawa, ngayon mga bata doon nag-aaral, mga anak nina, nag-request kung may papatrabaho daw. Sabi ko, itapon yung basura doon, bigyan ko lang tago one hundred. Saglit lang naman. Yun lang yung gawain namin araw-araw dito. Pag may kailangan ko lang ipapagawa na
Ano nilagay mo na doon?
mga extra na
Hala, bakit pinagsabay-sabay mo na?
extra na trabaho,
Oo, pero siya, yung aso mo tingnan mo, oh.
ang gumagawa yung mga tambay dito para
Hindi ako
ma-income sila. Lalo na yung mga estudyante.
nag-init nag
Hmm. Di ka nakakain yung? Kaya ang sarap dito kasi bayanihan lang talaga kami dito. So, sa mga curious dyan, wala talaga income dito sa farm. Dami kasi nagsabi. May income dito pero for vlogging lang. Pero yung income dito sa farm, kulang pa yun sa mga manpower. Hmm? Sarap ng saging na to.
Hmm. Baka bumili ako ng mga plastic na table, uh, table yung tupi. Kagaya ng ginagawa nilang kain dyan, oh, masarap yung ganun. Parent na lang one hundred, no? Tapos doon sila sa ilog. Grabe, ang sarap. Uh-huh. F Y I, puluta po ito ng saging. Para siyang lakatan o latundan. Pero hindi po siya nahinog, guys. Green lang po yan siya. So, sobrang sarap niya. Mas masarap siya sa sasaba. Hmm? Maparami ako. Pero ang sarap. At least, no rice. Yung ginamos ko. Pimple na naman to. Mauubos pa yung ginamos. Oh. Ayoko na. Ano tayo?